Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Mayo tatlumpu, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pag-usbong ng araw na ito, makikita mong parang naglalakbay ka sa masalimuot na daanan ng iyong isipan, sinusuri ang kalaliman ng iyong mga iniisip at damdamin. Ang enerhiya ngayong araw ay nagbibigay diin sa iyong likas na hilig sa malalim na pagninilay, na nagtutulak sa iyo na siyasatin kung paano hinuhubog ng iyong matalim at masigasig na damdamin ang bawat kilos na iyong ginagawa. Ito ay isang makapangyarihang pagkakataon upang yakapin at panghawakan ang mga hangganan ng iyong mga paniniwala, maging matatag sa iyong mga prinsipyo, at panindigan ang iyong integridad sa lahat ng bagay. Sa ganitong paraan, nagiging matibay ang pundasyon ng iyong pagkatao, at mas nagiging malinaw ang landas na tatahakin mo sa buhay. Dahil sa pag-iral ng buwan sa ilalim ng mahinhing liwanag, lalo pang tumitindi ang emosyon ngayong araw. Maaring madama mo ang masidhing pangangailangan na umatras o lumayo pansamantala sa mga ingay at gulo sa paligid upang humanap ng kapayapaan sa sariling kalooban. Bagamat tila pag-iisa ang iyong nais, ang paglalakbay na ito sa loob ng sarili ay nagbubukas ng pinto para sa mga bagong pang-unawa. Sa pagpapahalaga mo sa iyong emosyonal na mundo, natutuklasan mo ang lalim ng kapangyarihan ng damdamin sa paghubog ng iyong buhay at mga desisyon. Ang pagyakap sa mga ito ng walang takot ay nagdudulot ng paglago at pagbabago na magpapalakas sa iyo. Ngayong araw ay napakahalaga para sa iyo, sapagkat makakamit mo ang isang layunin na matagal nang nakatanim sa iyong puso. Ang kalangitan ay kumikindat sa iyo upang kilalanin at ipagdiwang ang tagumpay na ito, isang patunay ng iyong tibay ng loob at dedikasyon sa pag-abot ng mga pangarap. Hayaan mong maging apoy ito na nagpapalakas ng iyong sigla at determinasyon sa patuloy mong pagharap sa mga hamon at oportunidad na dala ng mundo. Ang tagumpay na ito ay hindi lamang simpleng katuparan kundi isang paalala ng iyong kakayahan na magtagumpay kahit gaano man kahirap ang daan. Habang tinatahak mo ang araw na ito, pag-isipan kung paano magagamit ang malalim mong pagninilay sa pagpapabuti ng iyong mga relasyon at mga mithiin sa buhay. Bawat sandaling ginugugol mo sa masusing pag-isip ay bahagi ng masalimuot at makulay na tela ng iyong mga karanasan na siyang bumubuo ng kwento ng iyong paglalakbay. Mahalaga na magtiwala ka sa iyong kakayahan na balansihin ang panloob mong mundo at ang mga pangangailangan ng buhay sa paligid mo. Ang araw na ito ay isang pambihirang pagkakataon upang mabuhay ng tapat sa iyong sarili, may malinaw na layunin at may tunay na kahulugan.
Sa mga aspetong personal, maaaring pansinin mong ang iyong emosyon ay mas matindi kaysa karaniwan, kaya mahalagang bigyang pansin ang iyong pangangailangan para sa pahinga at pagpapahinga. Maglaan ng oras upang makipag-ugnayan sa mga taong tunay na nagpapasaya at nagbibigay ng suporta sa iyo. Sa usapin ng trabaho o mga proyekto, ang pag-ingat at pagiging maingat sa mga detalye ay magiging susi sa tagumpay ngayong araw. Huwag magmadali sa mga desisyon, hayaan munang dumaloy ng maayos ang mga ideya bago kumilos. Sa usaping pampamilya at pagkakaibigan, magandang panahon ito upang mas palalimin ang ugnayan at ipakita ang iyong pagpapahalaga sa mga taong malalapit sa iyo. Ang pagiging bukas sa komunikasyon ay magpapalakas ng tiwala at pagkakaunawaan. Tandaan na ang tunay na koneksyon ay nagmumula sa taos pusong pag-unawa at pagtanggap sa bawat isa. Sa aspeto ng kalusugan, mahalagang bigyang pansin ang iyong mental at emosyonal na kalagayan. Isama sa iyong araw-araw na gawain ang mga aktibidad na makakatulong magpahinga ang isip tulad ng meditasyon, maikling lakad sa kalikasan, o simpleng pag-upo at paghinga ng malalim. Ang balanse sa pagitan ng isip at katawan ay magdudulot ng mas matatag na pangkalahatang kalusugan. Para sa iyong maswerteng kulay ngayong araw, pumili ng kulay asul dahil ito ay sumisimbolo ng kapayapaan, katahimikan, at kalinawan ng isip na makakatulong upang mapanatili ang balanse sa gitna ng mga emosyon. Ang mga maswerteng numero mo ay lima at labing isa, gamitin ang mga ito sa pagpaplano o pagbibigay pansin sa mga mahahalagang gawain o desisyon. Ang maswerteng gawain na maaari mong gawin ngayon ay ang pagsusulat ng iyong mga iniisip at damdamin sa isang journal, sapagkat ito ay makakatulong sa paglinaw ng iyong mga saloobin at sa pagbuo ng mas malinaw na plano sa buhay. Bilang panghuli, payo ko sa iyo ay maging bukas sa proseso ng pag-unlad at pagkatuto na dala ng araw na ito. Huwag matakot harapin ang mga malalalim na bahagi ng iyong sarili, dahil dito nagmumula ang tunay na paglago. Manalig sa iyong kakayahan na harapin ang mga hamon ng may tapang at katatagan. Ang pagsasapuso ng iyong mga emosyon at panloob na pagninilay ay magbibigay sa iyo ng lakas upang ipagpatuloy ang iyong landas ng may pag-asa at tiwala. Huwag kalimutang magpasalamat sa bawat maliit na tagumpay, dahil ito ang mga hakbang patungo sa mas malalim na kasiyahan at tagumpay sa buhay. Sa pagtatapos ng araw na ito, hayaang ang kapayapaan sa loob mo ang magsilbing gabay sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Ipagpatuloy ang iyong paglalakbay ng may buong puso at bukas na isipan, sapagkat ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa pagkilala at pagtanggap sa iyong buong pagkatao.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.